Maghahain po kami ng criminal case against Martin Romualdez. Siya po ay may ginawang krimen dito sa budget ng twenty twenty-five. Napakalaki po ng halaga, two hundred forty-one billion. Wala hong ano, wala pong uh, ganong halaga ang inaprubahan ng BICAM at hindi, hindi po rin yun ang inaprubahan sa plenaryo. Kung merong mali, siguro kailangan din natin panagutin kung sino yung may gawa ng krimen. Ilang araw na kaming nag-request ng kopya ng uh, enrolled bill. Hanggang ngayon po, tinatago nila sa amin yan. Hindi po nire-release ang enrolled bill ng House of Representatives.
Ito lamang yung kauna-unahang pagkakataon. For many years na naging staff ako dyan sa Kongreso at pati dyan sa Senado, na nagkaroon ng uh, Bicameral Conference Committee na blanco na pirmado ng mga membro ng BICAM.
Uh, former Speaker, ano po yung particular na kaso na isasampa? At uh, sino-sino pa ho ang uh, sasampahan ng kaso bukod kay uh, Speaker uh, Martin Romualdez?
Number one, siyempre si Martin Romualdez. Pangalawa, itong si Zaldy Co. Pangatlo, itong si uh, Majority Leader Manix Dalipe ng Zamboanga. Bakit sila? Dahil po, una, wala pong nangyayari sa House of Representatives na hindi po alam ng Speaker of the House of Representatives. Lahat po yan may basbas ng Speaker.
Sa Monday po ay ipafile po namin sa City Prosecutor's Office ng Quezon City itong criminal case na ito because this is falsification of legislative documents, which is a crime. Krimen po ito. It is a crime not only under the Revised Penal Code, but in view of the amount involved, it is a crime against the Filipino people.
Ah, uh, kami po ay nandito para ipaalam sa buong bayan na maghahain po kami ng criminal case against Martin Romualdez. Sa kadahilanan po na siya po ay may ginawang krimen dito sa budget ng twenty twenty-five.
Malaking halaga po yung ipinasok nila na hindi po inaprubahan ng Kongreso. Hindi po ito ang napagkasunduan sa Bicameral Committee at uh, nagulat na lang kami lahat nung makita namin kung bakit yung pong in-email sa amin na BICAM report, may mga blanco po rito. Ngunit, nung pinirmahan ng uh, presidente, kumpleto na. At nung tinignan namin kung magkano yung ipinasok nila na halaga, ito po ay uh, nagkatotal ng two hundred forty-one billion. Ngayon po, ewan ko kung matatawag natin na typographical error yan o grammatical error. Napakalaki po ng halaga, two hundred forty-one billion. Wala hong ano, wala pong uh, ganong halaga ang inaprubahan ng BICAM. At hindi, hindi po rin yun ang inaprubahan sa plenaryo. E bakit po nagkaroon ng ganong halaga doon sa uh, General Appropriations Act, G A A? Kanya po, uh, ako bilang isang uh, nakaupong congressman, eh kinakailangan ding ipakita ko sa taong bayan na kung merong mali, siguro kailangan din natin panagutin kung sino yung may gawa ng krimen. At dito, dahil po ilang araw na kaming nag-request ng kopya ng uh, enrolled bill, hanggang ngayon po tinatago nila sa amin yan. Hindi po nire-release ang enrolled bill ng House of Representatives. Ako nagpapasalamat sa lahat na kayo po ay nandito ngayon at upang malaman po, tulungan nyo kami para malaman ng sambayanan kung ano pong mga kalokohan ang ginagawa dyan sa Kongreso.
Okay, sir. Okay. Ah, baka may few words ka, Attorney Raul Lambino. Few words.
Well, uh, tama po yung sinabi ni uh, former Speaker Bebot Alvarez, ano? Kasi maliwanag naman na dapat yung uh, uh, Bicameral Conference Committee report ay i-approve yan ng House at i-approve din yan ng Senate. Maraming blanco doon sa lumabas na mga dokumento. So, may narinig ako na statement, hindi ako nagkakamali, ay galing kay Congresswoman Quimbo, ang nagsabi na yung technical working group ang uh, gumawa na ng tinatawag nilang ano, insertion based on kung ano raw yung napag-usapan doon sa bicameral conference. Eh ang tanong, meron bang records of proceedings doon sa BICAM? Wala eh. Meron bang journal of proceedings? Wala. Wala silang maipakita. So dito siguro ay kailangang maimbestigahang mabuti itong mga members ng Technical Working Group. Technical Working Group sa Senado, Technical Working Group sa Kongreso, at sino-sino itong mga membro ng Technical Working Group. At uh, mag-execute sila ng kanilang uh, affidavit kung talaga nga bang meron silang ginawang insertion dito o ano paman para ma-fill in the blanks yung uh, enrolled bill bago ipinadala sa Malacanang. Yun lamang po yung gusto kong maliwanagan dito. Dahil ay statement nang galing yan sa balita na napakinggan ko at nabasa ko na statement allegedly ni Congresswoman Quimbo na yung technical working group ay pinunuan itong mga blanco na nandito sa mga dokumentong lumabas na mga uh, BICAM report na may pirma naman yung mga <laughs> members ng uh, BICAM committee sa House at saka sa Senate. Eh, sa tinagal-tagal ko ring staff, Speaker Bebot, dyan sa Kongreso magmula eighty-seven hanggang sa Senado, ito lamang yung kauna-unahang pagkakataon. For many years na naging staff ako dyan sa Kongreso at pati dyan sa Senado, na nagkaroon ng uh, bicameral conference committee na blanco na pirmado ng mga membro ng BICAM. At kung ito rin ay sinubmit nila doon sa plenary session para i-aproban nila, eh asan nga yung enrolled bill? Sabi nga ni Speaker Bebot, wala pa hanggang ngayon. Sa akin, yun ang aking pinagdududa na bakit nagkaroon ng ganon ng mga insertions. Yun lamang po.
Oh, Attorney Ferdy, bago natin umpisa ng Q and A. Okay na? Oh, boss, sino una magtatanong? Ah, Carlo Mateo ng D C W B.
Speaker, anong ah, former Speaker, ano po yung particular na kaso na isasampa? At ah, sino-sino pa ho ang ah, sasampahan ng kaso bukod kay ah, Speaker ah, Martin Romualdez? At kailan po ito isasampa?
Ah, sa aking pagkaalam, no, ah, pwede akong i-correct ng aming mga abogado rito <clears throat> kung meron akong makaligtaan na pangalan. Number one, siyempre si Martin Romualdez. Pangalawa, itong si Zaldy Co.
Pangatlo, itong si ah, Majority Leader Manix Dalipe ng Zamboanga. Bakit sila? Dahil po una, wala pong nangyayari sa House of Representatives na hindi po alam ng Speaker of the House of Representatives. Lahat po yan may basbas ng Speaker. Wala pong gagalaw dyan kapag ka hindi po sinabi ng Speaker. Kaya nga po dito, sigurado ako, itong si Martin Romualdez ay talagang ah, siya ang may pakana nito lahat. Siya ho ang author nito. Ngayon, siyempre yung ako gusto ko rin gusto ko rin magpasalamat ano kay ah, Congresswoman Stella Quimbo. Dahil kung meron mang tunay na bayani dito, si Congresswoman Stella Quimbo. Dahil siya mismo ang umamin na maraming blanko ang BICAM report. Ngayon, eh, bakit nagkaroon ng two hundred forty-one billion na additional budget doon sa ano sa G A A na, si, na pinirmahan ng Pangulo? Ngayon, yung mga media, pwede rin nyo rin mag-request. Request nyo sa Kongreso kung mabigyan kayo ng kopya ng enrolled bill. Bakit mahalaga ang enrolled bill? Kasi dito natin makikita kung ang enrolled bill ba ay faithful reproduction nung ano nung ah, kung ano yung inaprobahan ng Kongreso sa plenary. Dahil kung ito ay magkaiba, aba ay malaking problema yan. Hindi nila nilalabas yung enrolled bill. Eh ako may suspetsa. Anong anong problema ba't ayaw mo ilabas? Problema dyan, kung walang enrolled bill, yung liability magsishift, mapupunta sa Office of the President. Pinirmahan niya, walang enrolled bill. Sino naglagay ng blanco? E di sila. Kaya malaking problema. Siguro mabuti ilabas na nila yung enrolled bill para naman makumpare natin. Ta- Tama ba yan o pareho ba yan nung inaprobahan ng BICAM, inaprobahan ng plenary?
Okay.
Maidagdag ko lang, ano, sa laki ng problema nila, palagay ko that is the reason why sinulong nila kahit kapos na yung oras ng impeachment eh. Para matabunan ito. Para yun ang pag-usapan. Para yung oposisyon ang nasa defensive instead of us being on the offensive. Par- pero hindi po natin bibitawan ito kasi Napakalaki talaga. two hundred forty-one billion. Eh kaming mga ordinaryong tao, eh, we cannot even begin to wrap our heads around that figure. Ha? four hundred, two hundred forty-one. Kaya kami ni uh, Mister Magpantay sa Citizens Crime Watch ay we joined hands with Speaker, with uh, Attorney Raul Lambino, with Attorney Jimmy Bondoc para isulong po ito at sa Monday po ay ipafile po namin sa City Prosecutor's Office ng Quezon City itong criminal case na ito because this is falsification of legislative documents, which is a crime. Krimen po ito. It is a crime not only under the Revised Penal Code, but in view of the amount involved, it is a crime against the Filipino people.
Okay.
Hello, good morning po. Noel po ng P T V News. Uh, Attorney, Attorney Topacio, clarify ko lang, kailan nga ipapasa yung pag-file, anong, anong date?
Ah, sa Lunes po, itong darating na Lunes, February tenth, kung hindi ako nagkakamali, ako ay tama.
Cong Alvarez, uh, you have mentioned earlier that uh, it was, yung mga blank was filled up by, filled out by the uh, T W G of Cong, of Cong House of Representative and Senate. So do you have the names as well, sir? Uh, i-include mo rin ba sila sa sa pag-file?
Ah, mapapasama yan sila siguro sa John Doe.
Paki, for, for soundbite lang po, sir, pa, pa-explain further yung John Doe.
Ah, ito po yung mga hindi natin pinapangalanan ngayon, no, sa complaint. Pero later on, ah, lalabas din yung mga pangalan nila.
One more question na lang po uh, for Attorney Bondoc and Congressman Bebot. Uh, na-mention po kanina ni Attorney Topacio na kaya minadali yung impeachment para ma matabu, matabunan ang issue. So, so, oo. Ah, ka- Oo, sa inyo pong dalawa, um, itong kasi pareho po kayong ano, nasa side ng mga Duterte. Hindi po kaya ito magiging isang political war?
Ah, una po sa lahat, ah, gusto ko rin linawin talaga na ito po ay hiwalay sa aking pagiging kandidato, no, tong filing. I am acting in my capacity as a national officer of the P D P Laban dahil ako po ay chairperson ng ah, arbitration committee ng P D P Laban. So I'm really on the legal team of P D P, no? So uh, needless to say, siguro lagi namang may political aspect ang mga ganito, but we are really fighting against the corruption here that is nasa institusyon, no? Wala po itong kinalaman sa politika. Very little to do with politics. Napakalinaw po, as a lawyer, I am speaking as a lawyer, na lahat po ng elemento ng falsification of legislative documents ay naririto. Dahil yung G A A po, ang, ah, ang problema natin dito, is napaka-technical. Kaya hindi po nakikita ng taong bayan yung paglilimas ng kaban natin. Ang trabaho namin dito in filing the case ay para bigyan ng ilaw, no, ng liwanag kung ano ba yung specific mechanism ng korupsyon at kung paano nililimas. Kasi lahat tayo ginagamit yan eh, no, yung terms na nililimas ang kaban ng bayan. Paano? Ito po sinasabi namin kung paano ginagawa. And now, sabi nila matagal nang nangyayari yan. Ang gusto naming mal- masabi sa inyo, it is in unprecedented amounts ang ninanakaw po sa taong bayan. Kailangan po maging malinaw yan.
Ah, gusto ko lang linawin din ano na itong pag-file namin ng criminal cases, hindi po kasama sa politika ito. Malinaw na merong krimen na nangyari. Malinaw na Martin Romualdez, Zaldy Co, at Mister Dalipe committed a crime against the Republic of the Philippines. Ah, hiwalay po natin yung politika dito. Ah, mag-focus po tayo doon sa krimen na nangyari.
May follow-up na question si Carlo Mateo, D Z W B.
Sir, kahit sino, si Sir Jeko magbantay po siguro. Meron ho ba tayong draft na dyan ng complaint para maipakita natin sa mga mamamahayag ah, yung ah, kung, il- kung ilang ah, pahina rin po yan?
Fine-tune pa.
Ah, yung pong, yung pong draft, pinapan, pinapine-tune pa po eh. So, by Monday na lang po. But uh, sa, gusto ko lang po linawin ano, bakit kasali po dito yung Citizens Crime Watch. Ah, wala po kaming pakialam sa politika. Kung, kung sa tingin po ninyo eh sumasali tayo sa pamumulitika, hindi po. Pagkat uh, tiningnan ko po yung draft ah, ng complaint, eh kinakailangan po talagang bumoses tayo pagkat ah, pinaglalaban po natin dito ay yung karapatan po ng mamamayang Pilipino. Ang isa po sa advokasya, kahit noon pa po ang advokasya ng Citizens Crime Watch ay labanan po ang korupsyon. Siguro naman lahat tayo ay kumbinsido na yung mga nadidinig, nakikita natin, nababasa natin, talagang talamak po ang korupsyon sa ngayon. At hindi po tayo kinakailangan uh, manahimik. Kinakailangan po hindi lang tayo bumoses at mag, uh, sumali po tayo sa mga hakbang na mahabol po natin kung sino man ang mga sangkot dito po sa ganitong anomalya. Tinitingnan ko po yung yung uh, uh, niratify na uh, BICAM report. Napakalaki po ng pondo na napunta sa ah, sa N I A. Kami po sa Bicol Region, tiningnan namin yung mga projects ng irrigation ng N I A. Sa laki po ng pondong ibinigay po ng ating gobyerno, napakarami po mga palpak na mga proyekto, lalo na po yung mga irrigation. At marami pang pondong inilalagay nila pagkat ah, tayo hindi natin nasisilip yung anomalya dito pagkat nasa, nasa kabukiran po yung project nila. Pero karamihan ng kanilang mga proyekto ay palpak at hindi po gumagana ang karamihan sa mga ah, proyekto nila. Kaya kami po sa Citizens Crime Watch, lahat pong mga hakbang na naglalayong malabanan po ang korupsyon, kami po ay palaging naandyan.
Uh, idagdag ko lang, ano, ah, baka sabihin nyo, Citizens Crime Watch was organized para lang labanan ah, ang ah, Marcos government. nineteen ninety-two pa po ay buhay na ang Citizens Crime Watch. nineteen ninety-two, ang founder namin ay yung yumaong si Jose Malvar Villegas, Attorney Jose Malvar Villegas. We are S E C registered. We have been accredited uh, as a COMELEC watchdog in so many elections. At just to prove to you how non-partisan we are, while we were the ones who sued Garin, Congresswoman Garin, for the Dengvaxia scandal, at three point five billion lang ngayon, lang because kung kukumpara rito, that's peanuts. Ngayon na ngayon ay nasa Sandiganbayan. Dinimanda rin po namin si Commissioner Guanzon for graft na ngayon ay nasa R T C Bulacan na. Lahat po yan ay may probable cause. Even during the time of Duterte, dinimanda po namin si Secretary Ramon Lopez for allegedly allowing large-scale tax evasion by Hyundai Motor Corporation. So kahit sino po, kahit under any administration, kung may nakikita kaming anomalya, dinidemanda po ng Citizens Crime Watch. Wala po kaming tinitingnan kung sino, tao ni Duterte, tao ni Noynoy, tao ni Marcos. Kung may nakikita kaming mali, ay dinidemanda po namin. And uh, modesty aside, maganda naman po ang aming batting average sa Office of the Ombudsman at sa, sa Piskalya. Thank you po.
Okay.
Uh, question po for uh, Mister Magpantay. Okay. Uh, just I'm just Ignacio po from Abante Radyo po. Sir, uh, tanong ko lang po, gaano po kaimportante na ang Citizens Crime Watch po ang mag uh, magsampa ng kaso at bakit hindi na lang po uh, individual?
Ang, ang pagsasampa po kasi ng kaso hindi po madali. Kinakailangan po natin eh, kumuha po ng kakampi dito. Pero nabanggit naman po ni Speaker Alvarez kanina na ito po ay walang relasyon sa pagiging kandidato nila. Ano? At ah, kami naman, ah, kung, kung sino makakatulong sa pagsasampa ng kaso, eh, nilalapitan po namin. Ano? Pagkat ah, sa dami na po ng, ang, ang napakahirap po kasi yung maghanap ka ng dokumento. Just imagine yung kukuha ka ng dokumento sa isang ahensya, eh malamang sa hindi, hindi ka bibigyan nila. So pag ganitong mga sitwasyon po, eh siguro mas maganda kung hindi lang sila, kundi tayo lahat. Ano, tayong mga mamamayan, tayo po ang bumoses, tayo ang gumawa ng paraan kung paano po natin masasampa ng kaso. Itong mga tao na nasa gobyerno, nasasangkot po sa ganitong mga mga problema, sa ganito po mga anomalya.
Okay. May katanungan from D W I Z?
Sa mga kagalang-galang nating ah, ah, nasa harapan sa pamumuno ni Co- ni Congressman ah, ah, Alvarez, dating dati nating ah, um, speaker. Sa inyo pong lahat, ako po si Rene Calonso ng Usapang Pang Kapayapaan, Usapang Pangkaunlaran ng D W I C. Ano? Ah, yes sir. Ah, ah, at ah, meron lamang po akong gustong ah, linawin at ah, mabigyan nyo ng kaliwanagan para po sa kaalaman ng lahat. Ano po ba ang pagkakaiba nito sa isinusulong na complaint nila Congressman Ungab? Ah, para po magkaintindihan tayong lahat. Salamat po, sir.
Ah, yung complaint po na sinusulong nila Congressman Ungab, petition po yun sa Supreme Court to declare the twenty twenty-five General Appropriations Act unconstitutional. Ito po yung sinusulong namin dito ay yung criminal case laban po kay Martin Romualdez, ah, Manix Dalipe, Zaldy Co. Yun po.
Uh, any question? Follow up? Carlo? Carlo? Abante, from Abante. Any, any questions? Oh, boss.
Ma maaari ko bang linawin ng konti para talagang nakikita ng taong bayan yung difference? Yung sinasabi po ni Speaker Alvarez, dalawa po yan, no? Yung constitutionality, yung kaila Kong Ungab, sina-challenge nila yung mismong G A A na may mga na-violate sa Constitution. No? Hindi siya naaayon sa sinasabi ng Constitution. Halimbawa sa sa edukasyon na dapat highest budgetary priority, et cetera. Ito pong ipapile natin ay dun sa mga gumawa. Criminal, criminal punto na action dahil nag-falsify sila ng dokumento, pinalsify nila yung BICAM report. Kaya po hiwalay siya na issue. Kailangan malinaw po yan sa taong bayan.